So ito yung freebie niya mga ka-farmers. Yan. Ayun, good day sa ating lahat mga ka-farmers at uh, welcome back to my channel, MeriñoFarmTV. So medyo matagal-tagal na rin hindi tayo nakapag-upload ng uh, video mga ka-farmers, no? So dito ngayon i-unbox natin, bumili nga pala tayo ng isda. So galing pa to ng Negros Occidental. So i-unbox natin, uh, pinadala siya nung Friday, ngayon ay Thursday, September nineteen. So six days. So sana buhay pa. So tara, ano pang hinihintay natin? Eh, unbox na natin mga ka-farmers. Galaw. <laughs> Galaw ng alaga natin mga ka-farmers. The moment of truth. Oh, buhay pa. Sana buhay pa. Okay. Namatay yung isa. Nanganak na. Yung male na P K B M, buhay naman. Pero yung female, sayang oh. May fry na, nanganak na eh. Kaso pati yung fry, patay. Sayang. Meron siyang uh, freebie, pre-, freebie ito. Mga juvie na uh, molly. Ewan ko kung P K B M ba to or uh, sayang, patay yung isa. So ito, buhay. Yung male at female niya yung buhay. Pero yung isa, sayang, buntis na. P K B M.
Wow.
Ito yung freebies. Ayan yung freebie niya. Ang dilim eh. So ilagay natin sa... So dito natin siya ilalagay mga ka-farmers. Sana kahit pa paano makaparami pa rin. So medyo malayo. Nanganak kasi, sayang. Uh,
Baho.
Tapon na.
Uh, ito ay Juby. So doon natin sa labas to ilalagay mga ka-farmers. So shoutout nga pala kay uh, Sir Joshua Frias. So sa kanya ko nabili. So lalagay ko na lang yung Facebook niya kung gusto niya rin bumili uh, sa kanya. Uh, ito previous niya lang to. May mga previous siyang uh, bibigay. Tsaka yung grupo nila, lalagay ko na rin dito. So mga after fifteen to twenty minutes siguro, uh, pwede na natin siyang pakawalan sa ating aquarium. So, so ito yung freebie niya mga ka-farmers. Parang P K B M pa rin siya eh. Pero Juby. Juby size. <laughs> May fry pa doon isa. <laughs> Hindi na ilipat, hindi nakuha. Ay, naiwan. Ayan. So, ayan lang mga ka-farmers. Salamat, ingat.